Kaya makikita natin dito, kung may alam ka at kilala ka na, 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 na tao man, na ikaw ay mga kapatid na, kumbaga, na hindi pa nababahagi na ng salita ng Diyos na pamilya mo, mga kapatid, we need to share the Word of God. Kailangan nating mag-share ng salita ng Diyos. Amen? Kailangan natin magbahagi ng salita ng Diyos. Mainit man o hindi, tinatamad ka man o hindi, mga kapatid, dapat may goal ka sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Bakit, mga kapatid? Kailangan ng tao ang salita ng Diyos. Kailangan ng tao si Kristo. Maraming taong mapapahamak. Maraming tao ang pupunta ng impyerno. Maraming tao, mga kapatid, pero kakaunti ang manggagawa. Kakaunti ang naglilingkod kay Kristo. Kakaunti ang soul winner. Maraming church members. Maraming church members. Remember? Totoo yan. Maraming church members. Pero kakaunti ang soul winner. Kakaunti ang worker. Kakaunti ang manggagawa. Kakaunti ang nagliling, nag, nag, naglalakad para kay Kristo, nag-aakay ng kaluluwa para kay Kristo, mga kapatid.